Matatagpuan sa hilagang silangan ng lalawigan ng Isabela, ang bayan ng Angadanan ay may malapit na ugnayan sa iba't ibang mga bayan at lungsod sa rehiyon. Meron itong malaking koneksyon sa agrikultura. Ang pagtatanim ng palay, mais, at iba pang pananim ay ilan lamang sa mga pangunahing industriya.
Idi, ah, sahod ulan kami laeng.
Uh, isung uh, maminsan kami lang ti cropping iti uh, one year. Kasi kwa, summer, awan talaga ti kwa, ti makaraip.
Ang pangangailangan ng palay sa tubig ay isang kritikal na aspeto ng produksyon ng palay at ang kawalan o kahirapan ng sapat na supply ng tubig ay maaring magdulot ng malubhang epekto sa mga magsasaka. Sa tulong ng mga proyekto ng pambansang pangasiwaan ng patubig, ang Isabela Irrigation Management Office sa ilalim ng pamumuno ni Engineer Edison L. Tolentino ay nasolusyonan ang hirap ng patubig sa ilang barangay ng Angadanan, Isabela sa pamamagitan ng pagtayo ng labindalawa na unit ng solar pump irrigation system.
Dakilen nga katulungan mi nga agtaltalon daytoy tatta tattan. Haan kami nga agus-usar iti diesel ken di kuryente nga ar-aramaten mi nga padanom ta nangina diay ususarin mi nga ti kuryente.
Tatan, mas manamayan ti farmers ken mas sigurado ti apit ti farmers itatan.
Jay makadua nga cropping kami iti makatawin. Yun, yun yung ina-expect namin na mangyari sa tulong nitong solar.
Hindi man agaran pero unti-unti. Sa pagtutulungan ng N I A at ng mga katambal nitong kontratista, kasama na rin ang mga kababayan nating magsasaka, ay masosolusyonan ang problema ng patubig upang maiangat ang antas ng pamumuhay at kalidad ng agrikultura sa ating bansa.
Kadagiti kapadak nga uh, mannalon, ipatig tayo kuma daytoy nga proyekto ken no mabalbalin salakniban tayo iti anyaman nga uh, didigra.
Mabuhay ang D A at N I A!